Ha? One minute? Bakit one minute? Ha? Eh, hindi pa nga ako pinapawisan dito. Katatawag-tawag nyo lang sa akin. Wala na ba ako talagang party sa dating daan? Ha? Ang dating daan ba eh, wala na akong party? Kunti-kunti na lang. Ganun ba? Ah, one minute na lang. Eh, ano pa masasabi ko sa one minute? Ang masasabi ko na lang, mga kapatid, mahal po namin kayo. Sa kaibuturan ng aming mga puso. Alam, alam ng Panginoon Diyos ang nakatago sa puso ng bawat tao. Alam ng Diyos ang sinasabi natin kung totoo kung hindi. Ipagsusulit natin ito sa araw ng paghuhukom. Ako, isa lang ang alam ko. Meron akong kapatid na narinig nagsabi, kung makasalanan si kapatid na Eli, hindi ko alam yon. Kung makasalanan siya, hindi ko alam. Ang alam ko, isa lang. Dahil sa kanya, naunawaan ko ang tunay na Diyos ng Biblia. Yun ang sabi ng kapatid. Ako naman, ang masasabi ko, kahit ano pa ang sabihin ng tao, kahit ano pa iparatang sa akin at sa inyo, isa lang ang alam ko. Mahal ko kayo, mga kapatid. Mula sa kaibuturan ng aking puso at ng aking kaluluwa, mahal ko ang aking mga kababayan at nakahanda akong apihin at mamatay sa pagsasabi ng katotohanan para sa kaligtasan ng inyong kaluluwa. Magandang gabi po. Maraming salamat sa inyo.